Kami patawag, hindi namin ibibigay yung sarili namin easily. You will go through legal hoops to get us. Hindi kami tanga, hindi kami aso na pupunta kami sa HR kasi pinatawag nyo kami. Kung gusto nyo kaming kunin, makukuha nyo kami pero paghihirapan nyo. And malalaman ng buong mundo kung anong ginagawa nyo.
Meanwhile.
If that's your feeling, Mr. Chair, I demand that you apologize to this committee.
I will apologize, Mr. Chair, for my bad words or for... I apologize for my bad words, sir. I apologize for saying the word tanga in my post.
Maraming maraming salamat, Mr. Chair, for admitting that. No? Siguro naman, makikita mo naman ang gobyerno, eh, sasabihin mo mga tanga kami. Siguro
Nag-iiyakan na sila. Nakikiusap na at todo pagsisisi sila. Sino? Yung mga fake news vloggers. And kadalasan naman po kasi, katotohanan naman yun, is talaga yung mga DDS vloggers. Kasi kung makapag-vlog naman sila, no, walang mga basihan, wala silang mga confirmed na nagpapatibay na talagang totoo yung sinasabi nila. Puro lang sila haka-haka, puro-puro. At sariling, feelings, sariling pag-iisip na hindi naman talaga totoo at wala silang matibay na ebidensya. Puro lang, ito kasi, ganyan kasi, ganun, oh, sabi niya, ano, sabi, puro lang chismis, kumbaga, ano po. Well, anyway, ngayon natuto na sila at nangawa-ngawa na sila. <laughs> Nangawa-ngawa na sila. Ngumawa sila dun sa ano eh, sa <laughs> QuadCom hearing. Hindi sila makapalag, hindi nila maipaliwanag yung mga pinagagawa nila at ang tanging nasabi na lang nila ay, sige po, TANGA na daw siya. Sila, no? Sige daw, mali na sila, mag-apologize na sila. Yan kasi, wag basta-basta magbibigay ng mga kuro-kuro, opinion na makakaligaw sa isip ng mga tao, lalo na doon sa mga, kadalasan yung mga viewers nila hindi rin nagre-research, hindi rin pinapatotohanan kung talagang may basihan ba yung mga pinagsasabi. Puro lang base sa emotion, puro lang base sa galit, puro lang base sa kampi dito kasi maka-Duterte sila eh, di ba?
Hindi po dapat ganun. Kahit may kinakampihan tayong tao, kahit na may kinikilingan tayong tao, kahit na yung puso natin nasa isang tao, hindi tayo dapat basta-basta nagpapadala sa ating damdamin nang walang, lalo na walang matinding basihan. Kasi mali po yung pagpapakalat ng ganun eh. And alam ko na isinasagawa na yung batas tungkol sa mga fake news vloggers, sa mga nagpapakalat ng mga misinformation, disinformation, di ba? And talagang mali yun kasi nakakasira ng buhay ng tao. Nakakasira ng maraming tao. Hindi lang doon sa taong sinisiraan, kundi doon sa mga taong nanonood, nagbabasa, nakakapakinig. You know, mag-iingat po tayo sa mga isinishare natin sa social media kasi as a vlogger, we have a responsibility. Hindi lang sa sarili natin to make sure na ayos yung ginagawa natin, to make sure na nasa batas, to make sure na tama yung mga pinagsasabi natin at sinishare natin. Kundi para din sa mga tao, may obligasyon po tayo na tayo kasi sa social media, tayong mga nagsishare ng information, tayong mga nagsishare ng mga news and current events, tayo na mga nagsishare ng mga kuro-kuro at reaction, ay may obligasyon po tayo na i-check muna, i-balance muna natin kung tama ba, <laughs> kung tama ba yung mga binibitawan nating balita or information. Kasi hindi porke sarili mo yung video mo, hindi porke may freedom of speech tayo, isusobrahan na po natin. May limitasyon naman po yan. Hindi tayo dapat basta-basta naninira, lalo na walang katotohanan. Yung paninira kasi para sa atin ay yung maayos yung tao at gagawa ka ng issue para masiraan siya, masira yung imahe. But kung nagre-reaction ano ka lang, at nagsishare ka lang ng kuro-kuro mo about the news or about kung anong nangyayari sa lipunan, ay yun po ay hindi paninira, kundi pagka-clarify lamang, pag-share at pag-re-react tungkol sa mga nangyayari. Ano po? Magkaiba po yun. And Sana matigil na sila, ano po. Sana magsilbing leksyon na ito sa kanila na magdahan-dahan sila. Kaya, ayan, stop na sa pag-spread ng fake news. Ano po? Thank you so much for watching and please don't forget to like and subscribe lalo na sa ating YouTube channel. And comment down at pakishare na rin po. Thank you so much sa mga sumusuporta sa aking mga silent viewers. Thank you, thank you so much. Thank you for your support. Thank you and God bless you all. See you in my next vlog.